Ito, dito, dito, dito sa likod.
Nang sinusuot ko Crocs ko.
Assemble natin.
Ay, nako. Kahit dapat yan eh. Pwede kayo isama pag lumilipad. Kaso na baka masira, no?
Hmm.
Parang masyadong mabigat. Ayan na, ine-assemble na.
Ni-assemble.
Transformer. <laughs> Gusto daw ni, gusto ni Dada yun eh.
Transformer. Alin?
Transformer.
Oo.
Gusto ni Peace J nun.
Ay, itong buhok mo, anak.
Kalbo!
Mama. Ayan, oh. Go. Sa pakpakan dito. Kabila naman. Kabila. Tayo na, tayo. Tama.
Ano? Dito taas?
Hindi, dito lang. Dito.
Diyan lang.
Diyan, oo.
Gusto mo dito na lang. Kasi na may basura.
Dito, dito mo ilalagay sa pader.
Ah, dito?
Oo. Sige, yan. Pag ganyan. Yan, oh. Yan. Diyan.
Dito?
Tama, oo. Itatali natin.
<laughs> Ano, nilalagay na ni Peace J. Yung kapatid ni Peace J, lumilipad.
Ito, oh.
Ayan nga, oh, di ba? Ay, ayan na, oh, tinan mo.
Lumayo ka na. Layo, layo.
Inano ko na nga yung isa eh.
Layo. Oo. Layo.
Inano ko na yung isa, yun, oh, tinan mo.
Oo nga, nakita ko, anak. Ito naman.
Okay. O, ang laki ng ulo.
Ang dami mong tanong, anak.
Siyempre, matanungin ako eh. Parang yung ulo eh, ano, parang barel. Ay, hindi, ano yung bullet. Yun.
Yan. O, layo.
Ayun na, Miss J. Liit ng bituka. <laughs>
Diba? Ayos ba? Hmm. Ayan na, nilapitan na.
Bahala ka dyan.
Oh, lapitan mo, lapitan mo. May lalabas na candy, may lalabas na candy.
Ayaw ko.
Five piece. Oh, ito pala oh.
Meron akong dala dito.
May, sino may napalipad kanina? Ikaw? Pinababa? Ha? Sino ang pababa? Ba't bumaba? Asan yung buhok? Jane Lee, pero baka buhok? Lagyan na ng uh, buhok. Si Anya yan eh. Manananggal na Anya.
Ayaw alam ni.
O, doon kayo. Pa-picture kayo. O, doon. Lapit kayo doon. Eh. Sige.
Uy, lapit daw kayo dun.
Sandali. O, picture. Kaya unang uh, ano, pa-picture. O, ti, ah, harap dito, harap.
Pangit. Pangit. Ayaw.
Okay. Okay. Ayan na, pa-picture na. Busy, busy. Mga busy.
Tulog sana ako. Tingnan mo nagyan.
Hmm? Anak, mainit, ano?
Hindi na kasya. Buo pa ako na. Ang ahas. Nakadiri. Ang lambot. Ano ba to? Ay, pagkain.
Kahit undas, o mga papalipad pa rin ng saranggola. Ito yung sa ano eh, sa tropa kay Calix. Ay.
O, ayan, tropa, oh. Ito yung mga tropang saranggulista dito sa Alapan. Nakita tong manananggal. Oh. Tikman nyo yung ano, yung bituka. Kung ano lasa. <laughs> Oh.
Tela, peace, tela.
Oh. Oh, sino gustong kumis? Oy, Pis! Ano ba?